Habang ako ay papalabas ng kanto, gumilid ako sa isang kalsada dahil nakita ko si tatay nagpapahinga. Si tatay nga pala ang traffic enforcer dito sa Kamias, San Miguel, Bulacan. Madalas ay nakikita ko sila sa gitna ng kalsada na kahit natirik na tirik ang araw ay ginagawa nila ng masaya ang kanilang trabaho. Minsan pa nga napag-iinitan ng ibang tao. Pero kung titingnan natin ay napakahirap ng ganitong trabaho, lalo na sa init ng panahon natin ngayon. Kaya naisipan ko na lapitan sila at bigyan ng munting biyaya dahil alam ko na sa hirap ng ginagawa nila ay deserve naman nila na sila ay mapasaya. Alam nyo, dahil sa kanila, naiiwasan ang mga aksidente sa kanto at mga kalsada. Kaya bago pa ako bawalin ni tatay, ay nilapitan ko na agad siya.
Sir, good morning po. Ay, opo, alis na po kagad. Abot ko lang po kayo ng pagkain, sir. Baka di pa kayo nag... <laughs> Nakita ko po kasi kayo kanina papatawid, kaya binil ko muna.
Sige, salamat.
Sir, bibigyan ko sa inyo, sir.
Nagulat si tatay nang abutan ko siya ng pagkain dahil hindi niya inaasahan na may mag-aabot sa kanila nito.
Kasama pa ako, sir. Apo, apo. Sige, bibigyan ko po. Ay, sorry. Lagi ko po kayo nakikita lang, nasa init eh. Kain muna po kayo, sir.
Salamat po.
Sabi, bibigay po ako. Panguwi niyo po sa pamilya po ninyo.
Salamat.
At may isa.
Salamat, sir.
Apo.
Sinabi ko sa kanila na deserve naman nila na sila naman ang tatanggap ng blessing para may mauwi sa kani-kaniyang pamilya.
Apo, sige po. Bigyan ko po kayo sticker. Sir, sticker po.
Ano, ano na?
Ah. DodoykotoTV po. Si sir po, sir. Sticker po. Salamat po. Tuloy na rin po ako, sir. Baka ma- makapag-traffic po ako. Ako pa magdadala ng traffic. Thank you po. Ingat po kayo, ah.
Bagamat nakagilid ako, ay nagpaalam na agad ako sa kanila para hindi pagmulan ng trapiko at para hindi sila sisihin ng mga tao. At bago ako sumakay ng sasakyan ay may mga followers tayo na nanghingi ng sticker sa akin.
Naubos yung sticker. Kaya thank you, ah. Ingat, ingat kayo. Mainit. God bless po, God bless. Tay! Tuloy na po ako. Salamat po. Maraming maraming salamat. Apo, pagpalain po kayo ni Lord.
Maraming tao na malakas ang katawan, maganda ang trabaho, pero madalas nagrereklamo. Pero madami din namang nagtatrabaho kagaya nila tatay na maghapong tinitiis ang matinding sikat ng araw at nai-enjoy ang kanilang ginagawa dahil alam nila na sa kanilang pag-uwi ay may pamilya silang mapapasaya. Ito po si DodoykotoTV, mapagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat.